Ha?
Ate Virgo!
Andito ka! Wait, Misa, hindi kita kilala. Wala akong kapatid na waitress. Wala akong kapatid na mahirap. Mayaman ako.
Ah, alam ko na, manager. Kinakahiya ako ng kapatid ko kasi waitress lang po ako.
Sigurado ka ba dito tayo kakain?
Oo naman.
Ang dami namang ibang kainan dun eh. Huwag na lang dito. Hindi talaga komportable. Parang hindi masarap yung pagkain dito eh.
Ano ka ba? Madalas ako dito. Tsaka isa pa, yung mga waitress nila dito, ang babait.
Hi po, sir, ma'am. Good evening. Ate? Ate!
Oh, kapatid mo ba siya?
Hoy! Ate Virgo!
Hindi. Ha?
Ate Virgo!
Andito ka! Wait, Misa, hindi kita kilala.
Wow, ang galing mo! Makakapasar ka talaga sa audition, sa acting. Ang galing mo, parang paniwalang-paniwala ako dun. Ano ba? Nandito ka. Binisita mo ba ako?
Bakit kita bibisitahin? Hindi nga kita kilala eh. Pwede ba, miss? Kunin mo na lang yung order ng boyfriend ko, tapos umalis ka na. Huwag mo akong pinagkakausap, ha? Wala ako sa mood.
Boyfriend mo? So siya pala yung sinasabi mo sa akin boyfriend mo. Yung lagi mong, hindi lagi mong sinishare sa akin.
Hindi nga kita kilala. Bakit ako mag-share sa'yo?
Ate, ano ba? Ba't ka ba? Ano ba? Tama na yung drama. Kuya Charles, di ba?
Ah, oo.
Pero ako, ikaw, hindi kita kilala, hindi tayo magkakilala. Please, umalis ka na, okay?
Ay, sige, ganito na lang. Kunin ko yung tinabi ko nung pagkain. Yung lagi kong pinapasalubong sa'yo galing dito sa work. Yung paborito mong ulam.
Paboritong ulam.
O sige, kunin ko yung order. Ano, sir? Pero dadalhin ko pa rin yung paborito mong ulam para madala mo mamaya sa bahay.
Eh, sa akin yung dati pa rin.
Ay, yun. Ah, sige, hindi ko nalilista. Sa inyo, ate.
Hindi, dalawa na nun.
Ah, sige.
Bakit naman ako inaate?
Ano ba?
Hindi nga kita kilala eh.
Basta, sige po, sir. 15 minutes, babalik ako. Huy, ate, ah, ayusin mo dyan.
Sino ba yung babae na yon, ha? Bakit tinatawag niya akong ate? Hindi ko nga siya kilala. Siguro type ka na, no? Kaya tinatawag niya ako na ate na pinagmumukha niya sa'yo na magkapatid tayo para hindi mo ako magustuhan kasi mahirap lang ako. Wala akong kapatid na waitress. Hindi ko siya kilala, okay?
Uy, ano kayo kung di mo siya kilala? Tsaka kilala ko yun. Mabait yun.
Oh, kung kilala mo siya, hindi ko siya kilala. Huwag siya nagpapanggap na kilala niya ako.
<clears throat> Oh, Sir Charles, kumusta po?
Hello po.
Virgo? Ito naman si Eden, ba't di nagsabi na nandito ka pala?
Kilala mo din ako. Ano ba na meron dito sa restaurant? Mga fan ko ba kayo? Ba't niyo ba ako kilala? Sino ba kayo? Hindi ko kayo kilala. Umalis na kayo dito. Huwag niyo akong pinagkakausap. Please, wala ako sa mood.
Ano ka ba? Hindi ka man lang nagsabi na pupunta ka at sana mabigyan ko kayo ng discount.
Ano bang meron sa restaurant na to? Ano bang mga nakain ninyo? Ba't ba nagpapanggap kayo na kilala niyo ako? Hindi ko nga kayo kilala eh.
Ano ka ba naman, Virgo? Alam mo ba, napakatalino ng kapatid mo. Dapat di mo yun ikahiya. Alam mo ba siya naging marketing head dito? Kahit wala ako, mapagkakatiwalaan ko yun. Kayang-kaya niya na magpatakbo ng sariling company.
Tapos ka na? Tapos na kayo sa kabaliwan niyo? Hindi ko siya kapatid, hindi niya ako kapatid, at hindi ko alam bakit kilala niyo ako. Wala akong kapatid na waitress. Okay?
Ano pong nangyari? Ate, ito na yung paboritong ulam na lagi mong hinihingi sa akin pag uwi.
Ako napupuno na ako sa inyong dalawa, ha? Sinabi ko na hindi ko kayo kilala, di ba? Umalis na nga kayo!
Ate, ano ba? May lagnat ka ba? Na-amnesia ka ba saglit?
Gano'n kakulit, ha? Huwag mo ko inaate, ha? Wala akong kapatid na waitress, wala akong kapatid na mahirap. Mayaman ako. Nag-iisa akong anak. Mayaman yung pamilya namin. Bakit ako magkakaroon ng kapatid na waitress?
Nag-iisang anak. Dalawa tayo. Ano bang pinagsasabi mo?
Alam mo, Charles, umuwi na lang tayo kasi nababaliw na yung mga tao dito eh. Ayoko dito kumain. Uwi na lang tayo. Okay lang?
Ah, alam ko na, manager. Kinakahiya ako ng kapatid ko kasi waitress lang po ako. Ganun po ba? Ate Virgo, kinakahiya mo ko. Ito ha, uwi mo mamaya sa bahay. Tsaka, simula ngayon, wala ka ng kapatid na Eden. Hindi mo na ako makikita.
Wala talaga akong kapatid. Umalis ka na.
Tara na nga po. Baka po ano pang masabi ko.
Paano pala pag naghirap ako? Ikakahiya mo rin ako?
Charles, paano ka naman maghihirap? Eh, di ba ang dami mo namang negosyo? Malabo yun. Tsaka bakit kita ikakahiya? Ano ka ba? Yung babae yun, hindi ko talaga yung kilala. Hindi ko yun kapatid. Tsaka, wala, ano ka ba? Bakit ka ba nagagalit? Naniniwala ka ba sa mga yun?
Eh, paano nga? Grabe ka. Di mo ba alam na galing din ako sa hirap? Di ba allergic ka sa mahirap?
Bakit mahirap ka ba? Dati ka mahirap, hindi ka na mahirap ngayon, no? So, okay na tayo. Please, umuwi na lang tayo. Ayoko dito.
Alam mo, umuwi ka mag-isa. Mabuti pa, maghiwalay na lang tayo.
Ano? Charles naman. Kasalanan ko ba na may mga baliw na lumalapit sa akin na hindi ko kilala?
Kita mo na. Baliw, baliw mo tawagin yung mga yon. Di ba sinabi ko sa'yo madalas ako dito? Sige na, umalis ka na. Ayaw na kitang makita.
Eden? Eden? Alam mo, hinanap kita kung saan-saan eh. Sinabi sa akin ng mga napagtanungan ko, dito ka daw nagtatrabaho. Nga pala, may babalita ako sa'yo. Alam mo, buntis ako.
Congrats!
Ayun na nga, kaya ako napunta dito kasi hingi sana ako ng tulong sa'yo. Lapit na kasi ako manganak eh. Kailangan ko ng pera.
Teka lang, follower ba kita? Hindi kita kilala eh. Pasensya ka na ha, sa dami ng followers ko. Hindi ko na natutuunan ng pansin, hindi ko na nare-replyan. Sorry ha. Sorry talaga.
Diyos ko naman, Eden. Gagamitin mo rin sa akin yung tricks na yan. Wala naman iba nakakakita. Tayo lang yun dito. Huwag kang magpanggap na hindi mo ako kilala. Ate mo ako, okay?
Ate. Teka lang, may naaalala ko, pero ang tagal na nun eh. Saglit lang ha. Ah, ikaw yung sa restaurant dati. Yung pinahiya ako, yung tinakwil ako na kapatid. Ay! Ate! Ate Virgo, ikaw yun!
Eden, di ka makamove on? Ang tagal na nun ha! Anyway, oo ako yun. Dito ako kasi kailangan ko ng pera. Malapit na akong manganak. Tinakbuhan ako ng tatay. Ikaw na lang yung natitira kong kamag-anak, so tulungan mo ako. Kailangan ko ng 100,000.
Ay, pasensya ka na ha. Kaka-transfer ko lang sa bank eh, ng mga 1 million para sa charity. Sorry talaga ha.
Oh! Ayun naman pala eh! Kaya mo magbigay sa charity ng 1 million. Ako na pamilya mo, kaya mo rin ako bigyan. 100,000 lang hinihingi ko sa'yo. Ang damot mo naman. Parang hindi ka naman kapatid niyan eh.
Ay, grabe naman. Matapos ka magpakasaya, mabuntis, sa akin mo ibibigay yung responsibilidad ng anak mo?
Malamang, pamangkin mo to. Dapat sustentuhan mo. Kadugo mo to eh.
Ay sige, huwag ka mag-alala. Papunta naman dito yung business partner ko. Baka matulungan ka pa.
Eden?
Oh, andito ka na pala.
Oh, kamusta pala si Charity? Napadala mo na ba?
Ay, oo, natanggap na nila. Within 30 minutes, i-withdraw na nila yung pera sa bangko.
Charles, anong ginagawa mo dito? Ha? Ba't magkasama kayo?
May kliyente ka ba ngayon? Kilala mo ba to?
Alam ko, natapos na lahat ng kliyente ko eh. Sino ba siya?
Hindi mo rin siya kilala?
Hindi eh.
At iba naman ikaw? Magpapanggap ka na hindi mo ako kilala?
Teka. Parang kilala ko to eh. Ito yung nakipagrelasyon kay Mayor.
Ah, siya yung sinasabi mo sa akin!
Oo. Balita ko, nabuntis yan eh. Kaya lang, Hindi siya pinanagutan.
Bakit?
Eh, paano kasi si Mayor, may pamilya yun. Ayun, kabit.
Oh, nakakalungkot naman.
Alam mo, nung gabing yun, buti nga naliwanagan ako eh.
Sir Charles, pinatawag niyo po ba ako dahil sa nangyari kanina?
Ah, oo eh. Gusto ko sanang humingi ng sorry sa ginawa ng kapatid mo.
Ako din po, sorry po talaga ha, nag-iskandalo yung kapatid ko dito. Hindi ko naman alam na gagawin niya yun eh.
Hindi, okay lang yun. Anyway, kaya gusto kitang makausap kasi nakausap ko yung manager.
Sir, matatanggal po ako sa trabaho?
Hindi. Kasi nabanggit niya sa akin na alam mo daw ang pamamalakad sa restaurant at pasikot-sikot. Ah, bali kasi gusto kong magtayo ng restaurant. Gusto kong mag-invest at gusto kitang maging business partner.
Talaga po?
Okay lang ba sa'yo?
Opo, okay na okay. Matagal ko na yung pinapangarap, sir, na merong isang taong gustong makipag-business partner sa akin.
Alam mo, nakita ko naman yung potential mo eh. At alam ko magagawa mo yun.
Oh, ano na ngayon, Ate Virgo? Kamusta yung karma? Masaya ba? Malungkot? Nakaka-stress? Dapat kasi hindi mo yun ginawa sa akin eh. Ayan, bumabalik. Tsaka sana maging aral to sa'yo na kahit anong estado natin sa buhay, hindi mo ikinakahiya. Alam mo, Ate Virgo, kapatid kita kaya napatawad na kita matagal na. Matanda ka na, may sarili ka ng pag-iisip. Kaya mo nang tumayo sa sarili mong mga paa. Katulad ko. Kaya alam ko kaya mo rin yan. Ako nga, kinaya ko eh. Ikaw pa kaya? Kaya mo yan.
Ah, Virgo. Sorry ah. Hindi kasi pwedeng ma-stress tong asawa ko. Nagdadalang tao rin siya. Pwede ba umalis ka na?
Asawa mo?